Dito mga kabarya, may isang signal dito sa area nito. Subukan, subukan natin kay-kayin. Ating ila-ilahin mga kabarya kung ano itong ating na uh, nadidetect ni kabarya. Okay. May konting kalaliman mga kabarya. Yan. Ah, tingnan natin mga kabarya. Medyo malalim na konti. Oh, isang barya. Mga kabarya, oh. ten pesos mga kabarya. Very, very nice. Oh. Okay. Ayos mga kabarya. So, proceed naman tayo mga kabarya sa ano, unahan. Ayos talaga mga kabarya ha. Oh. Okay kayo.